Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, tatay. Happy birthday, tay! Ayan ang tatay ko. Birthday niya ngayon. ninety-four years old na siya. Tingnan niyo guys, ang tatay ko. Ayan ang kanyang cake na niregalo ko sa kanya. Tay, blow ka. Dali, blow. Sige, tay, blow, tay. Huyo pa, tay. Huyo pa. Yay! Yan ah, yan ah, yan ah. Yan, binilo na ng tatay ko ang kanyang candle. ninety-four years old na ang tatay ko. Kaya ayan siya. Tay, wish ko, ta- ko sa'yo, tay, na sana uh, humaba pa ang buhay mo. Kasi napakasakit tulad na nangyari ngayon.
Walang iyakan.
Na ako lang mag-isa nagpunta dito.
Sabi ko na eh. Walang iyak!
Wala man lang akong mga kasama. Wala din yung mga kapatid ko. Wala. Alam ko, parang binaliwala ka na nila. Alam ko yon. Kaya sige, okay lang yan, tay. Tuloy lang laban natin. Mabuhay ka ng mahabang panahon pa para makasama kita. I love you, tay.
Yes, happy birthday, Lo!
Happy birthday.
Happy birthday! Yan yung ano, regalo ni Ate Beth sa kanya. Yun, ganun kamahal ni Ate Beth yung tatay niya.
Walang nag-ano sa kanya.
Okay.
Wala. Sa haba ng panahon, kaibigan.
Hindi, meron naman kami mga bisita dito, yun. Mga anak ni Win. Yan.
Oh, sige na na. Kain na kayo.
O, halina kayo. Sige na.
Hello. Live mo na. Live mo. Live mo yan.
Hmm. I-live.
Oh, live mo.
Live daw, ha?